Kuya San, nasunog yung linya nung ano, nung solar, ayan oh. Buti nakita namin umuusok. Ayan oh. Sa ano siguro, ayan oh. Putol siya, sunog na sunog oh. Nakita lang namin na umuusok.
Ayusin pag ano, buo siya na.
Baka pwede mo akong mapuntahan bukas. Ma-check yung mga wiring. Ay, nasunog siya oh, sa loob oh. Thank you.
Ayan mga ka-Sunrise, nandito na tayo sa bahay ng client natin na muntik masunog. <laughs> Kumukuha ako ng lakas guys. Kung paano natin harapin mga ka-Sunrise. Tara, samahan niyo po ako. Ayan. So ito yung community. Dito kasi guys is walang kuryente. Ang source lang talaga ng electricity namin through solar. Ayan. So 2019 ko pa to na-install. Ayan, puntahan natin si Boss Mike. Ayan guys yung primary source ng aming electricity mga ka-Sunrise. Talagang totally walang kuryente po dito sa amin. Ayan, so punta tayo sa bahay. Ayan. Ayan, baba muna tayo mga ka-Sunrise. May nasunog tayo na linya ng DC. Ayan. So dati to may fuse. Tapos yung gumawa ko dito, ininstall ko yon, busted yung fuse, tinanggal ko kasi that time gabi na para mapagana lang tong 12 volts. Ang problema lang, hindi ko na nabalikan. Kaya ito yung nangyari. Ayan. Ayan. So nandito si Boss Mike. Ayan. Boss, pasensya na boss.
Hello, good morning. Oo, Kuya San, eh, disappointed talaga ako doon kasi paano kung wala ako dito sa bahay, nasusunog na pala.